D I Y A T S using one hundred twenty amperes relay to D U. D U. Punta dito sa normally close. Tapos output ilaw. Tapos yung supply galing sa inverter. Supply galing sa inverter papunta dito. Yun. Yung ilaw na yun ngayon, naka-inverter yan. Ayan, nakasaksak. Bunutin ko. Ipa-plug in ko yung inverter. one, two, three. Marinig mo yung click pero hindi kumurap yung ilaw. Yan yung wiring niya. Diyan yung output. Punta sa load. Ito yung supply galing sa inverter. Line two, line one. Tapos ito naman, supply ng D U. Yung normally close. D U. Inverter.